Good morning, mga ka-idol. Nandito tayo sa Pondo ng Malabon ito, mga ka-idol. Napakaraming tao, mga ka-idol. Ito, mga ka-idol. Tapos na tayo sa ating pagtitinda. Nandito naman tayo, busy na sa ating pagpa-vlog para makauwi na. Dahil Pasko ngayon, Merry Merry Christmas sa inyong lahat, mga ka-idol. Kaya mga ka-idol, napakaraming tao, siksikan, traffic ang kalsada dahil sa dami-dami ng mga nagtitindahan ng mga isda. Dati po, lagi ako nagbibideo dito ng aking pagbablog. Ako ay nahirapan dumaan dahil sa siksikan ng mga nakambalang mga kariton. Yan mga guys, huwag naman natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger, mga guys. Mahirap na Vlogger, ang ating nasagasaan pa tayo ng kariton. Mga guys. Mga guys. Ayun, dami na. Hanggang labas na yan. Tinda nila. Shout out sa lahat ng mga nadadaanan natin sa ating vlog. Maraming tinda. Hanggang palengke, puro tao, puro tao. Napakarami. Guys, nandiyan pala. Shout out sa yan. Yan, Christmas party na. Ayun. Mga ka-idol. Shout out. Kala ko sarado kayo, kaya di na ako pupunta dito.
Oh, sino may sabi sa'yo?
Kahapon, kahapon, di ba? Kako tinanong kita. Kako bukas pa kayo bukas?
23 hanggang 23 kami.
Ah, di ko naintindihan. Sorry kayo, di na ako pumunta
Sabi mo naman, hindi, magte-tasty na ako noon. Oh, Ako ang may sabi na tasty na ang lulutuin mo, hindi na.
24. Tasty ako mamaya. Oo.
Mamaya wala kami.
Sayang. Sayang tuloy. Kaya doon ako dumaan. Kako wala naman ako dadaan. Ikot ka niya, sabay uwi. <laughs> Sorry mga kasuki, babawi na lang tayo sa susunod. Sorry, kala ko kasi wala na. Hindi ko dumaan. Thank you, thank you, thank you.
Yan, siksikan. Yan mga ka-idol, napakasiksik. Yan o, mga ka-guys. Siksikan na. Yan o. Welcome to my vlog mga ka-idol. Maraming tao. Aking suki. Shout out sa'yo. Shout out, shout out. Welcome to my vlog. Yan, oh. Maraming tinda sa gilid ng mga prutas. Napakarami. Yan, puro talaga tao yan. Dahil dumagsa na po ang mga tao dahil bukas po Pasko na po. Merry Merry Christmas sa lahat. Shout out sa lahat ng mga madadaanan nito. Shout out mga ka-guys. <laughs> Ayan mga ka-guys. Shout out daw mga ka-guys. So mga guys, nandito ko sa loob ng palengke na ito, ng Malabon mga ka-guys. Kaya marami ng mga tinda, mga kakanin pangbukas yan. Pangbukas na kakainin, mga maraming makakain sila. Mga pisti, dami pa. Ayan, ho. Magandang umaga sa inyo lahat ng mga taga-suki, mga tinda ng mga saging, mga iba-ibang mga tinda, napakarami na. Maraming salamat mga guys. Pakisubscribe ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pakishare at pakisubscribe pa rin. Hanapin nyo lang po sa aking YouTube, Mahirap na Vlogger ang aking pangalan. Thank you, God bless sa inyo. Good morning, Merry Christmas sa inyo lahat.